Hello po, Miss Love. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Lorena, 39 years old. 20 taon ang kasal kay Aris. Isang seaman na halos 9 na buwan sa barko at 2 buwan lang kung umuwi. Maganda ang buhay namin. Hindi man marangya pero maayos. May bahay kami sa bayan at may maliit akong tindahan sa harap. May iisang anak na kolehiyo na ngayon sa Maynila. Pero sa kabila ng lahat ng to, may mga sandaling nalulungkot ako. Sobrang tahimik. Kapag wala si Aris, para bang ang haba ng bawat araw. Parang ang bagal-bagal ng mga oras. At kahit anong gawin ko, laging may kulang. At ang mahirap, sa loob ng ilang taon na pabalik-balik siya sa barko, ngayong may edad na ako, doon pa ako nagkasala. Isang araw noon, may nirekomenda ang kapitbahay kong si Aling Nena ng isang mapagkakatiwalaang binata para tumulong sa akin sa tindahan, pati na rin sa loob ng bahay. Agad akong pumayag. Dumating si Lito, 24 years old pa lang. Payat pero parang tigasin ang katawan. Matapang ang mukha pero palangiti. Galing ito sa kabilang barangay. Kakatapos lang daw niyang tumigil sa pagtatrabaho sa palengke bilang kargador, kaya sanay na sanay ito sa mamabigat na trabaho. "Magandang umaga po, Ma'am Lorena." Magalang niyang bati nung una kaming nagkita. "Lorena na lang, huwag mo na akong tawaging ma'am. Parang ang tanda ko namang masyado." Biro ko. Medyo namula ang pisngi niya sa hiya pero ngumiti rin. Pinagkatiwalaan ko agad si Lito kasi bukod sa mabait, mabilis ding kumilos. Kada umaga, maaga siyang dumarating para magdilig, maglinis, at magbuhat ng mga kahon ng paninda sa maliit kong sari-sari store. Wala siyang reklamo kahit tirik ang araw. Lagi lang siyang tahimik, pero kapag kinausap, palaging nakangiti. Minsan, habang nag-aayos ako ng paninda sa loob, narinig ko yung boses niyang sumisigaw. "Ate Lorena, may naghahanap po sa inyo sa tindahan." Pumunta ako agad. At nakita ko siyang nakatayo sa gilid ng estante. Pawis na pawis. Napansin ko yung simpleng itsura niya. Puting t-shirt ang suot, kupas na short, at medyas na may butas sa daliri. Pero hindi ko alam kung bakit may kakaibang pakiramdam akong naramdaman nung araw na yon. "Salamat, Lito," sabi ko. "Wala yun, ate," anya sabay ngiti. Yung ngiting may halong hiya at lambing.
Araw-araw ko siyang nakikita. Kapag tirik ang araw, tuloy-tuloy lang to sa mga gawain. Minsan nga sinasabihan ko na siya, "Lito, magpahinga ka muna. Baka naman mamaya himatayin ka na yan." "Ayos lang po," sagot niya na palaging may ngiti. Kapag tanghali, sabay na kaming kumakain. Dahil walang ibang tao sa bahay kundi ako, parang nagiging mas komportable na kaming dalawa. Hindi siya mahilig magsalita. Pero kapag nagsimula na akong magkwento tungkol kay Aris, sa anak ko at sa tindahan, palagi siyang nakikinig. "Ang tahimik mo talaga, no?" Biro ko sa kanya minsan. "Eh, ganun ho talaga ako, ma'am. Pero mahilig po akong makinig," sagot niya ng diretso habang nakatingin sa akin. Para bang may kung anong biglang kumislot sa dibdib ko. Hindi ko alam dahil ba sa tagal na panahon na wala si Aris o dahil sa kabaitan ng binata. Pero simula noon, para bang mas nagiging masaya ang tahimik kong araw. Isang hapon na umuulan ng mahina. Nasa loob ako ng tindahan, abala sa pag-aayos. Si Lito ay nasa labas. "Pumasok ka muna dito, mababasa ka riyan," sabi ko. "Halika na." Medyo mahina pero seryoso kong sabi. Kumuha ako ng maliit na tuwalya at inabot yun sa kanya. "Magpunas ka muna." "Salamat po, Ate Lorena," sabi niya sabay punas sa buhok. Napansin ko ang amoy niya. Amoy pawis. Pero parang ito ang naging dahilan para makaramdam ako ng kakaibang init. Tahimik kaming dalawa habang pumapatak ang ulan sa labas. Ramdam ko ang lamig ng hangin sa loob ng tindahan. Nung araw na iyon, hindi ko maipaliwanag kung bakit parang mas matagal ang bawat segundo. Parang biglang naging mabagal ang paligid. Ang dating simple lang na tulong ni Lito sa bahay ay nagiging isang bagay na inaabangan ko na tuwing umaga. Hindi ako bulag. Alam kong mas bata siya at ilang taon ang agwat namin. May asawa din ako, may anak. Alam kong mali kung hahayaan kong lumalim pa ang nararamdaman ko. Pero paano kung hindi ko ito kagustuhan? Paano kung kusa itong dumating? Minsan isang gabi, habang nakahiga ako, naiisip ko siya kung bakit parang hindi na ako masyadong excited kapag tumatawag si Aris mula sa barko.
Dati-rati tuwing may tawag to, nanginginig pa ang kamay ko sa saya. Pero ngayon, parang normal lang. "Maayos ka lang ba dyan, Len?" Tanong ni Ari sa tawag. "Maayos naman, busy sa tindahan." Palusot ko. "Miss na miss na kita." "Oo nga eh." Pero habang kausap ko siya, ang naiisip ko ay ang ngiti ni Lito. Kaninang hapon, habang binubuhat niya ang kahon ng soft drinks, nakatitig lang ako sa kanya at nakakahiya mang aminin. Pero napapakagat-labi ako sa tuwing napapatitig ako sa kanya. Pagkalipas ng ilang araw, naging natural na sa amin ang mag-usap kahit simpleng kwentuhan lang. "Ah, Lito, may girlfriend ka ba ngayon?" Tanong ko minsan habang naghuhugas ako ng pinagkainan naming dalawa. "Wala po. Tsaka hindi pa naman ho ako nagmamadali." Sagot niya sabay kamot ang ulo. "Bakit naman?" "Eh, sa itsura kong to, baka wala naman pong magseryoso sa akin." "Naku naman, eh bakit naman yun ang naiisip mo?" Sabay kaming natawa sa sagot niyang iyon. Pero sa loob-loob ko, imposibleng walang magkagusto sa kanya. Dahil nandito ako. At alam ko sa sarili ko, may kakaibang init akong nararamdaman sa kanya. Simula noon, hindi ko na maitago sa sarili ko na may kakaiba akong nararamdaman para kay Lito. Hindi ko pa man masabi ng malinaw, pero alam kong unti-unti na itong lumalalim. Hindi ko alam kung saan to hahantong. Ang alam ko lang, ang bawat araw na kasama ko siya, unti-unting gumigising sa isang parte ng sarili kong matagal nang uhaw sa atensyon ng isang asawa. Nagsimula nang maging parang araw-araw na routine ang presensya ni Lito sa bahay. Pagkagising ko sa umaga, alam kong ilang minuto lang ay darating na siya. Magbubuhat ng kahon ng paninda at magwawalis ng bakuran. Kung dati ay simpleng tingin lang ang meron, ngayon ay mas may kuryenteng hindi ko maipaliwanag. Madalas, nadadatnan ko siyang nakaupo sa tapat ng tindahan pagkatapos ng trabaho. Pawisan, pero nakangiti. Doon nagsisimula ang mga kwentuhan namin. Kwentuhan na unti-unting nagiging mas personal. Isang hapon, habang inaayos ko ang mga paninda, lumapit siya. Naka-t-shirt lang at short. Pawis pa mula sa pag-aayos ng mga kahon ng soft drinks. Ramdam ko ang lamig ng hangin, pero mas ramdam ko ang init ng katawan niya habang nakatayo sa likuran ko. "Ah, Lito, ilagay mo nga itong soft drinks dyan sa may stante," sabi ko. "Opo, ate." Aniya sabay lapit. Nang iabot ko yung bote, Nagkadikit ang braso namin. Napatigil ako sandali. Parang lumapit pa siya ng bahagya. Hindi naman bastos pero alam kong may ibig sabihin. Habang nag-aayos siya, biniro niya ako ng pabulong. Halos dikit na ang mukha niya sa tenga ko. Alam niyo ate, ang tahimik niyong masyado. Napalingon ako. Medyo kinakabahan pero hindi ko na naitulak ang sarili ko palayo. Eh kasi, wala naman akong kasama dito sa bahay. Sinong kakausapin ko, aber? Sagot ko habang pilit kong pinapakalma ang sarili. Baka gusto niyo ng kausap. O naman kayakap. Medyo napatigil ako. Hindi yun ang tipikal na biro niya. Ngumiti siya pagkatapos noon. Yung pilyong ngiti na may halong tukso. Lito, ano ba yung pinagsasabi mo? Pabirong sagot ko, pero hindi ko maitatangging may kakaibang kilig akong naramdaman. Mula noon, mas naging madalas ang mga ganong banat niya. Hindi bastos at hindi rin pilit. Para bang may laman ang bawat salitang binibitawan niya. Isang gabi, habang inaayos ko yung paninda, bumalik siya matapos niyang isara yung gate. Tahimik na noon dahil wala nang bumibili. Ate Lorena, tawag niya. Hmm? Siguro mahirap no? Yung lagi kang walang kasama. Laging wala yung asawa mo. Natigilan ako. Hindi ko alam kung ano ang isasagot. Sanay na ako, Lito. Sagot ko ng mahina. Minsan nga parang hindi ko na rin naman siya hinahanap. Lumapit siya ng konti, para bang may tinatansya. Pero hindi niyo naman kailangan magpanggap palagi. Kita ko sa inyo minsan ate, malungkot kayo. O kulang sa atensyon. Atensyon ng isang lalaki. Para akong tinamaan ng kidlat dahil totoo yun. Totoo yung sinabi niya. Lito, hindi mo naman naiintindihan yung buhay ng may asawa. Wala ka pang asawa. Hindi madali. Hindi ko man naiintindihan at hindi ko man alam lahat ate. Pero marunong naman ako makiramdam. Dahan-dahan siyang lumapit. Ramdam ko ang init ng hininga niya habang magkalapit kami sa harap ng estante. Para bang huminto yung paligid. Lito, baka may makakita. Ano ba yung ginagawa mo? Bulong ko. Kahit alam naming wala namang tao sa labas. Wala po akong ginagawa, ate. Sumandal siya ng kaunti sa counter. Yung tingin niya, diretso at seryoso. Hindi yun simpleng ngiti ng binatang tahimik lang katulad dati.
Ate Lorena, alam ko. Alam kong uhaw kayo sa yakap ng asawa niyo. Lito, seryoso kong sabi. Hindi naman malalaman ng asawa niyo, di ba? Alam kong naiintindihan niyo ako. Bulong niyang sabi, na halos nakadikit na ang labi sa tenga ko. Naramdaman ko ang mabilis na kabog ng dibdib ko. Hindi ito biro. Maya-maya hinawakan niya ng marahan ang braso ko. Hindi mariin. Para bang nagtatanong kung pwede. Lito, tama na. Mahinahon kong sabi. Kung ayaw niyo, hindi ko naman kayo pipilitin eh. Sagot niya habang seryosong nakatingin sa mga mata ko. Pero kung sakali, kahit sandali lang ate, akong bahala sa magiging sikreto natin. Pupunan ko yung pangangailangan mo. Walang halong biro sa boses niya. At doon ako lalong kinabahan, hindi dahil sa takot, kundi dahil alam kong kaya kong bumigay kung hindi ko pipigilan ang sarili ko. Pagkatapos nun pinauwi ko siya. Ilang araw pang lumipas, pero hindi ko na siya matingnan ng gaya ng dati. Tuwing lumalapit siya, parang may kuryente. Tuwing nagsasalita siya, parang lahat ng paligid ay lumalabo. Isang tanghali noon, pareho kaming naiwan sa loob ng tindahan. Walang bumibili. Nakatingin lang kami sa labas, pero mabigat ang hanging nakapaligid sa amin. Lito, mahinang tawag ko. Po, baka nakakalimot ka ha? Alam mong may asawa ko. Tumango siya, pero ngumiti. Yung ngiti na alam mong hindi na inosente. Alam ko naman yun, ate. Kaya nga, tahimik lang ako eh. Pero wag niyo ring sabihin wala kayong nararamdaman. Alam kong meron. Hindi ko alam kung paano ako hihinga ng mga sandaling yon. Tama siya. Hindi ko yun itatanggi. At sa katahimikang yon, naramdaman ko ang kamay niyang dahan-dahang lumapit sa kamay ko sa ibabaw ng counter. At nung mga sandaling yon, hindi na ako umatras. Walang halikan, walang mabilis na eksena. Pero sapat ang pagkakalapit ng katawan namin para maramdaman namin kung gaano ko nangangatog. Hindi ako sigurado kung love ba ito o gutom lang ako sa isang atensyon. Pero yung totoo, may isang parte ng sarili kong matagal nang natutulog at ngayon ay ginigising ng binatang si Lito. Isang araw ng Sabado noon, tahimik ang buong paligid ng araw na yon, maulap ang kalangitan at halos walang bumibili sa tindahan. Nakaupo ako sa likod ng counter habang pinagmamasdan ang unti-unting patak ng ulan.
Si Lito naman, gaya ng nakasanayan, ay abala sa pag-aayos ng mga kahon sa gilid. Pawis pa rin kahit malamig ang panahon. At habang naglalakad siya sa loob ng maliit na espasyo ng tindahan, napansin ko na parang mas madalas na siyang lumalapit. Mas intentional na ngayon. "Walang masyadong bumibili ngayon ha," sabi ko habang nilalaro ang calculator. "Masarap kasing matulog pag ganitong panahon, ate," sagot niya. Tumawa lang ako. Sana nga pwedeng matulog na lang. Tahimik siya sandali. Tapos bigla siyang nagsalita. "Pero mas masarap kung may kayakap pag ganito kalamig." Napatingin ako sa kanya. Hindi ako agad nakasagot. Yung paraan ng pagkakasabi niya, diretsahan. Yung dating tahimik lang na boy, na abala palagi sa pagbubuhat ng mga kahon, ngayon ay nakatitig sa akin na para bang matagal nang may tinatago. "Lito," mahina akong sabi. "Bakit po, ate?" "Huwag kang basta-basta nagsasabi ng ganyan. Baka mamaya may makarinig pa. Ano pang isipin?" "Wala naman akong tao eh," sagot niya habang dahan-dahan siyang lumalapit sa counter. "Tayong dalawa lang ho ngayon." Sa loob-loob ko, alam kong dapat na akong umatras. Alam kong dapat ko nang itigil ang lahat ng to bago pa lumala. Pero habang nakikita ko siya, habang naririnig ko ang boses niyang mababa at kalmado, para bang may parte ng sarili kong hindi gustong tumakbo. Lumapit siya sa may gilid ng counter, kung saan ako nakaupo. Ang tanging tunog lang ay ang patak ng ulan at ang mahinang bentilador sa kisame. "Bakit mo ko tinititigan ng ganyan?" tanong ko. "Wala po." Ngumiti ito ng bahagya. "Ang ganda niyo kasi." Pakiramdam ko, kahit anong pilit kong maging matatag, lumalambot ako sa ganitong mga salita. Hindi ko alam kung dahil matagal nang wala si Alice sa tabi ko o dahil ba to kay Lito mismo. "Lito, umupo ka nga riyan. Huwag kang masyadong lumapit," sabi ko pa. Pero imbis na sumunod, dahan-dahan siyang umupo sa upuang katabi ng counter. Halos magkalapit lang ang mga tuhod namin. Ramdam ko yung init ng katawan niya, kahit hindi pa kami magkadikit. Amoy ko rin yung bango sa damit niya, sa katawan niya. Simple lang pero nakakagulo ng isip. "Naalala ko po," bulong niya. "Nung unang araw na dumating ako dito, takot pa akong tumingin sa inyo." "Talaga?" Nakangiti kong sabi. "Oho, ang ganda niyo kasi. Para bang hindi ako bagay na lumapit." "Lito, tigilan mo ako sa mga ganyang salita mo." Biro ko pa, pero mahina. "May asawa ako." "Alam ko, ate," sagot niya ng walang pag-aalinlangan. Pero hindi ko kasi mapigilan tong nararamdaman ko eh.
Biglang tumahimik ang paligid. Hindi ko alam kung bakit, pero parang bumigat ang hangin sa pagitan namin. Tumingin ako sa kanya. Diretso sa mga mata niyang hindi na parang isang simpleng trabahador. Sa labas, dumagundong ang kulog. Parang sinabayan ang tibok ng puso ko. "Lito, wag mo akong tuksoin ng ganyan," bulong ko. "Hindi ko kayo tinutukso, Ate Lorena. Totoo." Dahan-dahan niyang nilapit ang kamay niya sa mesa ng counter, palapit sa kamay ko. Hindi niya ako hinawakan agad. Parang nagtatanong kung papayag ako. At hindi ko nga siya pinigilan. Ramdam ko yung init ng palad niyang lumapit sa likod ng kamay ko. Sa sandaling yon, parang may kumukuryente sa buong katawan ko. Hindi ko alam kung hihilahin ko ba yung kamay ko o hahayaan ko na lang. Hindi ko rin alam kung kailan ako huling tiningnan ng ganito ng isang lalaki. Hindi bilang asawa, hindi bilang ina ng tahanan, kundi bilang babae. "Lito," mahinang tawag ko, na halos pabulong. "Baka pagsisihan natin to." "Hindi ko po yun pagsisisihan, ate," sagot niya agad. Ang sumunod na mga segundo ay puno ng katahimikan. Wala kaming ginawang marahas, pero bawat maliliit na kilos ay parang malalaking hakbang na palapit sa isang lihim na hindi na kayang itago. Tumayo siya, nang dahan-dahan at umikot sa counter, palapit sa kinaroroonan ko. Hindi ako kumilos, hindi ako umalis. Parang gusto kong pigilan siya pero mas malakas ang tibok ng dibdib ko kaysa sa boses ng konsensya. Tumapat siya sa harapan ko. Magkalapit lang kami ng kaunti. Hindi niya ako hinawakan agad, pero yung tingin niya parang nagsasabing alam naming pareho kung saan papatungo o patutungo ang gabing yon. "Ate," bulong niya. "Kung ayaw niyo ho, lalayo ako." Isang mahabang sandali akong hindi sumagot. At sa unang pagkakataon, ako mismo ang hindi umiwas. Hindi ko kailanman inisip na mangyayari ito sa akin. Ako si Lorena, asawa ng isang seaman. Maayos ang buhay, tahimik ang araw-araw, pero ngayong gabi, sa loob ng tindahan, ako rin si Lorena. Isang babaeng matagal nang nangungulila sa yakap at init ng kasama. Walang salitaan at wala ring mga ingay na nangyari. Pero sa pagitan ng mga patak ng ulan, may nangyaring hindi ko na mababawi. At nung matapos ang gabing yon, pareho kaming nakaupo sa loob ng tindahan. Hingal na hingal at hindi makatingin ng diretso sa isa't isa.
Lito, mahina akong sabi. Po, wala kang sasabihin kahit kanino. Kahit kanino. Hindi ko po kayo papahamak, ate. Sagot niya ng seryoso. Kahit kailan. Ramdam ko pa rin ang bigat ng ginawa namin. Alam kong hindi ito tama. Pero sa isang banda ng puso ko, may isang parte ring ayaw nang bitawan ang sandaling yon. Kinabukasan, dumating si Lito gaya ng dati. Para bang walang nagbago. Nagwalis, nagbuhat ng mga kahon, nagsalansan ng kung ano-ano at nakangiti. Pero ngayon, alam naming pareho ang nangyari. Bawat tinginan at bawat mga ngiti, bawat tawanan, may tinatago na kaming sikreto. Lumipas pa ang mga araw. Si Lito ay nakaupo sa bangkong kahoy tabi ng counter. Nakayuko at pinaglalaruan ang takip ng bote ng soft drinks. Hindi na siya katulad ng dati. Wala na yung pilyong ngiti niya. Tahimik siya na para bang may hinihintay. Oh, anong nangyari sa'yo? Bakit ang tahimik mo yata? Tanong ko habang inaayos ang kahon ng noodles sa gilid. Wala po, sagot niya na hindi pa rin tumitingin. Iniisip ko lang, uuwi na pala yung asawa mo. Parang may kung anong tumama sa dibdib ko nung marinig ko yun. Alam kong uuwi na si Aris. Tama siya. Alam kong dapat masaya ako, pero yung totoo, habang papalapit ng papalapit yung araw na yon, para bang may mabigat na nakapatong sa dibdib ko. Lito, mahinahon kong sabi. Simula bukas, baka hindi ka na pwedeng maging madalas dito. Doon siya tumingin. Diretso at seryoso, para bang batang biglang naiwan. Alam ko ho. Alam ko naman hong may hangganan eh. Sa mga araw pang lumipas, ramdam ko ang pag-iwas ko sa kanya. Kapag dumadating siya ng tanghali, abala ako sa kusina. Kapag gabi, hindi ko na siya sinasamahan sa counter. Ayoko nang madagdagan pa ang bigat sa puso ko. Pero kahit anong iwas ko, hindi siya umaatras. Nandun lang siya, naghihintay sa akin. Umaasa man o hindi, hindi ko alam. Isang gabi bago ang pag-uwi ni Aris, naabutan ko siyang nag-aayos ng mga kahon kahit tapos na ang gawain niya. Lito, uwian na, late na. Sabi ko habang pinupunasan ang counter. Ayoko pang umalis. Sagot niya ng halos pabulong. Bakit naman? Baka bukas, hindi na ganito. Hindi ako nakasagot. Totoo yung sinabi niya. Bukas, hindi na pwede yung ganito. Yung magkalapit kaming dalawa. Wala nang pagkakataon. Wala nang tinginang parang may lihim. Dahan-dahan siyang lumapit sa counter. Ramdam na ramdam ko ang bawat hakbang niya. Para bang sinasabayan ng kabog ng dibdib ko. Huminga ako ng malalim. Lito, mahinang tawag ko.
Ate, putol niya. Kung ito na yung huling gabi, ayoko siyang matapos na parang wala lang nangyari. Hindi ko alam kung anong dapat kong sagutin. Pero alam ko rin, may bahagi sa akin na hindi kayang magsabi ng, umalis ka na. Lumapit siya sa harapan ng counter. Halos isang dangkal na lang ang pagitan namin. Hindi siya nagsasalita, hindi rin ako nagsasalita. Pero malinaw ang sinasabi ng mga mata niya. Ayaw niyang bitawan ang huling sandaling to. Bakit hindi ka nalang lumayo, Lito? Mahina akong sabi. Kasi ayoko. Diretsong sagot niya. Ayokong lumayo na parang wala akong naramdaman. Ate, naging importante kayo sa akin. Dahan-dahan niyang nilapit ang kamay niya sa mesa, malapit sa kamay ko. Hindi niya ako agad hinawakan. Para bang humihingi ulit ng pahintulot. Hindi ko naman siya tinaboy. Alam ko kasing mali to. Alam ko rin naman, ate. Sagot niya. Hindi ako makatingin. Ramdam ko ang init ng katawan niya kahit hindi kami magkadikit. Sa dami ng gabi na nagkasama kami, ito yung pinakamatindi. Hindi dahil sa kilos, kundi dahil sa bigat ng alam naming pagtatapos. Tumayo siya at umikot sa counter. Parang bawat hakbang ay inukit sa hangin ang salitang, "Huli na to, ate, pagbigyan mo na ako." Huminto siya sa harap ko. Nakatingin siya ng diretso. Hindi ko na binawi ang tingin ko. Sa unang pagkakataon, hindi ko inisip ang bukas. Hindi ko inisip si Aris. Hindi ko inisip ang kahihinatnan. Ang nasa isip ko lang, ang gabing to. Ang huling gabing magkasama kami ni Lito. Ate, bulong niya. Lito, mahina akong sagot. Ang bawat paglapit namin ay mabagal. Hindi kami nagmamadali. Para bang ninanamnam namin ang sandaling natitira sa aming dalawa. Para bang bawat hakbang, bawat hinga, at bawat titig ay isang pagpapaalam. Matapos ang gabing yun, wala nang kailangang sabihin. Pareho naming alam. Tinapos na namin ang namamagitan sa aming dalawa. Lito, basag kong boses. Ipangako mong wala kang pagsasabihan na kahit sino. Huwag kang mag-alala, ate. Hindi ko kayo ipapahamak kahit kailan. Tumango ako. Hindi ko alam kung paano ko napigilan ang luhang gustong pumatak. Hindi dahil sa pagsisisi, kundi dahil alam kong hindi ko na to pwedeng ulitin. Alam ko sa sarili ko, Miss Love. Naging importante sa akin si Lito. Kinabukasan, maaga siyang dumating. Tahimik kaming dalawa habang nag-aayos ng paninda. Hindi na kami nagbibiruan, hindi na nagngingitian. Mararamdaman ang bigat sa pagitan naming dalawa. Hindi galit, hindi tampuhan, kundi katotohanan.
Nung araw na dumating si Aris, masaya ang lahat. Tuwang-tuwa ang anak ko na umuwi pa galing ng Maynila. Masigla ang paligid. Ako, ngumingiti, pero sa likod ng ngiting yon, may lihim na walang sino man ang nakakaalam. Ilang araw pang lumipas, nagpaalam si Lito sa akin. At sa paglipas ng mga linggo, hindi ko na nakita si Lito sa tindahan. May nagsabi na pumunta raw to ng Maynila para magtrabaho. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o malulungkot. Siguro pareho. At minsan, kapag gabi na at tahimik ang paligid, nakaupo ako sa counter ng tindahan. Yung bahagi ng isip ko, nandun pa rin. Nandun kay Lito. Nakikita ko pa rin siyang tahimik na nakaupo sa counter ng tindahan ko, habang pinaglalaruan ang takip ng soft drinks at nakangiti na nakatingin sa akin. Hindi ko alam kung pag-ibig ba yon o isang lihim lang na tinago sa pagitan ng dalawang taong parehong may hinahanap. Pero ang mga gabing yon, ang huling gabi naming dalawa, iyon ang gabi na hindi ko kailanman makakalimutan. Hindi ko kailangan ng larawan para maalala. Dahil ang katahimikan ng gabi, sa tuwing mag-isa na lamang ako sa tindahan, ang nagsisilbing alaala sa akin ni Lito.